In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin ang mapakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, mula sa sinagoga, si Jesus ay nagtuloy sa bahay nina Simon at Andres. Kasama niya sina Santiago at Juan. Nararatay noon ang biyenan ni Simon Pedro dahil sa matinding lagnat. At ito'y agad nilang sinabi kay Jesus. Nilapitan ni Jesus ang babae. Hinawakan sa kamay at ibinangon. Noon di, inibsan ito ng lagnat at naglingkod sa kanila. Pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at ang mga inaalihan ng demonyo, at nagkatipon ang buong bayan sa may pintuan ng bahay. Pinagaling niya ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman, at nagpalayas siya ng mga demonyo. Hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito, sapagkat alam nila kung sino siya. Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagtungo sa ilang na pook at nanalangin. Hinanap siya ni Simon at kanyang mga kasama. Nang siya ay matagpuan, sinabi nila, "Hinahanap po kayo ng lahat." Ngunit sinabi ni Jesus, "Kailangan pumunta rin naman tayo sa mga kalapit-bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pag-alis ko sa Capernaum." At nilibot niya ang buong Galilea na nangangaral sa mga sinagoga at nagpapalayas ng mga demonyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Hebreo at sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Ang Ebanghelyo ngayon ay nagpapakita ng malasakit at habag ni Jesus sa mga may sakit at nangangailangan.
Pinagaling niya ang biyenan ni Simon Pedro, ang mga may sakit at nagpalayas ng mga demonyo. Sa kabila ng kanyang abalang ministeryo, binibigyan diin din dito ang kahalagahan ng panalangin na ginawa niya sa tahimik na lugar bago magpatuloy sa kanyang misyon. Una, ang pagpagaling at paglilingkod sa kapwa. Ang Ebanghelyo ay paalala ng ating pananampalataya ay dapat magbunga ng gawa. Tulad ni Jesus, tinatawagan tayong maglingkod sa kapwa, lalo na sa mga may sakit, mahihirap at nangangailangan. Pangalawa, ang panalangin bilang sentro ng buhay. Kahit abala si Jesus sa kanyang misyon, naglalaan siya ng oras upang manalangin. Pinapaalalahanan tayo na huwag pabayaan ang ating relasyon sa Diyos kahit gaano pa tayo kaabala sa ating gawain. Pangatlo, ang misyon sa kalapit-bayan. Hindi nagpakulong si Jesus sa isang lugar. Tinawag din tayong magdala ng mabuting balita sa ating mga komunidad at maging instrumento ng pagbabago sa mundo. Pinapaalala ng Hebreo na si Jesus bilang anak ng Diyos ay nagkatawang tao upang madama ang ating kahinaan. At dahil dito, siya'y naging mahabagin at maunawain sa ating mga kasalanan. Ang kanyang pag-aalay ng buhay ang nagpawi sa kapangyarihan ng kamatayan at ng kasalanan. Halimbawa, sa kasalukuyan, marami sa atin ang nakakaranas ng mga pagsubok at kahinaan. Ngunit sa pamamagitan ng halimbawa ni Jesus, tinatawagan tayong tumugon sa mga ito ng may lakas ng loob, pananampalataya at malasakit sa iba.
Mga halimbawa sa nangyayari ngayon. Pandemya at pagpapagaling. Maraming nagdurusa dahil sa pandemya. Tulad ng ginawa ni Jesus, tinatawagan tayong alagaan ang ating kapwa, tumulong sa mga nangangailangan, at magdasal para sa paggagaling ng lahat. Paglaganap ng kasinungalingan at pagsubok sa pananampalataya. Sa panahong ito ng maling impormasyon, mahirap ang nanatiling tapat sa katotohanan. Tulad ng ginawa ni Jesus sa pagpalayas ng demonyo, tinatawagan tayong tumindig sa tamang pananampalataya at moralidad. Kawalan ng oras sa panalangin. Sa dami ng ating ginagawa, marami ang nakakalimot maglaan ng oras sa Diyos. Ang halimbawa ni Jesus na nanalangin sa madaling araw ay, nag, ay paalaala na dapat maging pangunahing bahagi ng ating araw ang panalangin. Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Pagkilala sa ating mga kasalanan, humingi ng kapatawaran sa Diyos at aminin ang ating pagkukulang. Pagkilos para sa kapwa. Sa halip na mag-focus sa sarili, maglaan ng oras at tulong sa mga nangangailangan. Pagbibigay oras sa Diyos. Magsimula ng regular na oras ng panalangin at pagnililay kahit abala sa buhay. Pagpapatawad at pagbabago. Tulad ng ginawa ni Jesus, tayo rin ay dapat matutong magpatawad sa iba at magbago para sa ikabubuti ng lahat. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Aming Panginoon Jesus, Ikaw ang dakilang manggagamot at tagapagligtas ng mundo.
Kami nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at awa. Patuloy mo kaming akayin tungo sa tamang landas. Pagalingin mo ang lahat ng may mga karamdaman at palayain mo kami sa anumang kasalanan. Bigyan mo kami ng lakas upang maglingkod sa aming kapwa at maging instrumento ng iyong pag-ibig sa mundo. Sa ngalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo, at sa pamamagitan ng Inang Maria. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag, pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!